So, so ayan guys. Ang dinner ko ngayon, yung nacho. Instead na kakain ako ng Indian food na nagki-crave ako, hindi na kasi ito na yung nacho na in-order namin. Nagkamali kasi ako ng order. Kaya ito, inuwi ko for dinner. Kakain sana ako ng Indian food. Ito na lang. Nacho. With ground, ground beef filling. Mm. Kanina yung kinain ko, soft, soft nacho. Ano? No, no, not nacho pala. Soft tacos. Ito pala yung nacho. Yung kanina tacos. Hindi ko alam na yung soft tacos is rice pala yun. Akala ko yung soft, yung, yung ganito ba? Hindi masyadong matigas, kundi malambot. Yung pala kanin. Yung soft tacos, kanin pala. Akala ko ito na, yung tacos na ganito na medyo malambot siya. Akala ko ganun. Yung pala kanin. Okay lang, masarap din naman. Yung for a change. Guys, ginutom ako sa sobrang tindi ng G B O kanina. Grabe. Nakakayanig. Kung nandun kayo at nakinig kayo, mayayanig kayo sa sobrang lakas. Kakakilabot. Nakakilabot yung kita ni ano, G L Cristel.
Grabe. Mapapasana all ka na lang. Tsaka ano, yung maniniwala ka na totoo pala talaga. Kasi nung una ako sabi ko, hmm, totoo kaya yung mga ganun. Pero ako nasaksihan ko nga yun. Talaga nasaksihan ko yung yung time na unang sumasali pa lang ako sa ano, sa training. Hindi pa ganun ka-successful si G L Cristel. Hmm. Tapos yung kumita siya ng malaki, nag one million, sports car, yun. Hanggang sa makita ko na siya ng personal. Dun, tung, talaga naniniwala na ako na ganun kalaki yung kita, kitaan. Nakakakilabot. Hmm, kapag nakita mo na ng personal yung tao, na halos katabi mo na siya, halos yung hawakan mo na. Ganun pa rin pakiramdam. Makilabutan ka. Tsaka yung mga sinabi nga niya, totoo naman talaga yung kinita niya, laki-laki. Mapapasana all ka na lang. Hmm, minsan, nag-imagine ako, ano kaya pag magkaroon ako ng ganun kalaking pera, no? Tsaka ganun kalaking kita. Kagaya nung kay G L Asel Makilang. Yun pa lang, grabe. Hindi mo na alam siguro kung saan mo lalagay yung pera mo. Kung paano mo gagastusin. Basta. Basta. Kami na ang next. Next na millionaire. Ang ganda. Ang ganda ng G B O. From G L Asel to G L Cristel. Grabe. Grabe. Nakakalula. Sayang sa linggo hindi ako makakalayo. Meron pa namang paano, parapol. Sa mga gustong makaranas ng kaba at saka wow. Umattend kayo sa linggo.
Sa linggo meron uling G B O with G L Cristel and G L Acid. Guys, merong ano, may pasabog si G L Cristel. Merong raffle, isang account, Singapore account. Umatin na kayong lahat. Kahit hindi pa kayo member, umatin na kayo, malay mo. Yung mga kaibigan ko diyang nanonood, nanonood na yung video. Kahit hindi pa kayo member, umatin na kayo. Malay nyo, mabunot kayo ba? Wala namang mawawala sa inyo kung pumunta kayo. Makikinig lang kayo, umupo kayo, kakain kayo. Mm. Tapos, pag sinwerte pa kayo, kayo pa yung mabubunot. Magkakaroon kayo ng isang Singapore account. Hmm. Libre. Kaya ano pa hinihintay nyo? Sumugod na kayo sa linggo. At saka ang dami pinamigay na product. Free. Kaya punta na kayo. Ligaya, ang dami pala nito. Kumuha na si Bruha dito. Binigyan ko siya. Pero ang dami pa rin. Ano lang talaga ako, tako matao tingin. Ang dami pala niya, ligaya. Kaya yung in-order ko kanina, soft tacos kasi, di ba ito medyo matigas siya eh. So, ang hirap niyain. Masakit sa gilagid ko. So, sabi, sa sabi ko, gusto ko soft. Akala ko yung medyo malambot na ganito. Yung pala kanin. Tapos umorder pa ako, umorder pa ako nito. Kaya, meron pa isa. Ligaya. Yung taxi driver napakabobo, di ba? Bobo-bobo, nainis ako kanina yung taxi driver. Yung, yung Grab driver, napakabobo. Sabi niya, sabi ko, nasaan ka na? Sabi niya, nasa det, det pa nga eh, date, gateway daw. Sabi ko, gateway. Sabi ko, di ba, nasa seven eleven ako. Hindi niya raw alam yung seven eleven. Sabi ko, nasa seven eleven ako, taxi stand, Somerset. Alam mo bang may charge pa ako? three dollars kasi naghintay doon matagal. Tanga-tanga. Gusto gusto ko kanina talaga. Diyos ko.
Tapos, akala ko nga malilate pa ako ng uwi kasi dumaan siya sa Orchard na napaka-traffic. Doon sumiksik sa Orchard na napaka-traffic. Akala ko diretso siya ng Orchard Boulevard. Yan.